Pangalawang Kabanata, Ang Bituka ng Impyerno. Sa kailaliman ng lupa, ang mga bituka ng impyerno ay namumulaklak ng walang humpay, walang kabusugan na poot. Ang mga apoy ay umaatungal na parang mga buhay na hayop. Ang kanilang mga dila ng apoy ay dumidilaan sa tulis-tulis, itim na bato, naghahagis ng ligaw, kumikislap na mga anino na sumasayaw na parang mga kaluluwang pinahihirapan. Ang mismong lupa ay pumipintig ng init, basag at natunaw, umaagos sa mga ilog ng likidong apoy na nag-ukit ng daan sa kailaliman. Ang hangin ay makapal na may maamong amoy ng asupre at ang mga alingawngaw ng hapis na pag-iyak. Ang kanilang kalungkutan ay hinabi sa mismong tela ng makademonyong kalawakan. Ang kadiliman ay bumungad sa mga puwang sa pagitan ng mga apoy, hindi ang kawalan ng liwanag, kundi isang umuubos, nakalulungkot na walang laman, na dumidiin laban sa sinumpa na parang isang hindi nakikitang kamay. Ito ay isang lugar ng walang katapusang pagdurusa kung saan ang oras ay nawalan ng kahulugan at kawalan ng pag-asa na kumapit sa hangin tulad ng isang nakasakal na hamog na bumabalot sa sarili nito sa lahat. Si Lucifer, ang kanyang anyo na matayog at nagbabanta, ay nagpabalik-balik. Ang kanyang mga galaw ay nabalisa. Bigla niyang ibinagsak ang kanyang ulo at nagpakawala ng isang nakakapanghinang dagundong. Ang kanyang boses ay umaalingawngaw sa kailaliman. Binuksan niya ang kanyang kamay, sumilip dito at lumitaw ang imahe ni Ana at ng kanyang kapitbahay na tumatawa. Nakita niyang ipinatong ni Ana ang kanyang kamay sa kanyang buntis na tiyan, hindi mapag-aalinlanganan ang kanyang saya. Kumuyom ang kamay ni Lucifer sa isang kamao at nagpakawala siya ng isang gutural na halinghing, ang kanyang galit ay nararamdaman. Nang maglaon, sa loob ng kanyang simpleng tahanan, si Ana ay nakaupo sa tabi ng bintana. Ang kanyang mga daliri ay maingat na nagtatahi ng isang maselang damit ng sanggol. Ang ginintuang liwanag ng hapon ay tumama sa mga kahoy na shutter na nagcast ng mainit at makulit na pattern sa sahig na lupa. Hinalo ng banayad na simoy ng hangin ang tela sa kanyang kandungan, dala ang mahinang amoy ng rosmarya at bagong lutong tinapay. Ang tahimik na ugong ng buhay sa nayon ay dumaloy mula sa labas, malayong mga tinig, ang paminsan-minsang pag-ungol ng isang kambing. Ngunit sa loob ng mga pader na ito, lahat ay kalmado, isang santuwaryo ng tahimik na debosyon.
Pagkatapos, nang walang babala, ang hangin ay lumipat. Nawala ang init sa silid, napalitan ng hindi natural na lamig na tumatama sa kanyang balat. Lumamlam ang malambot na liwanag na parang umiikot ang araw. Isang bigat ang pumatong sa kanyang dibdib, makapal at nakakasakal. Ang kumikislap na lampara ng langis ay nanginginig. Ang apoy nito ay lumiliit, tulad ng isang kadiliman, mas mayaman kaysa anino, na pinagsama sa pinakamalayong sulok. At pagkatapos naroon siya. Lumitaw si Lucifer, ang kanyang presensya ay pumipihit sa paligid niya, isang figura ng kahilahilakbot na kagandahan at nakakatakot. Ang kanyang mga mata, tulad ng nagbabagang mga baga, ay bumungad sa kanya. At kahit na ang kanyang mukha ay inukit sa pagiging perpekto ng isang anghel, ito ay napinsala ng isang bagay na mas malalim, isang sinaunang galit, isang kalungkutan na nauwi sa isang bagay na malupit. Ang mismong hangin sa paligid niya ay pumipintig ng isang hindi nakikitang puwersa na dumidiin sa kanya, nagbabantang ma-suffocate ang kapayapaan na napuno ng ilang sandali bago ang silid. Ang karayom ni Ana ay dumulas mula sa kanyang mga daliri, nakalimutan habang siya ay nakatitig sa mismong mukha ng kadiliman. Ang kanyang hitsura ay mas mukhang tao kaysa sa hayop, kahit na ang kanyang presensya ay hindi gaanong nakakatakot. Sinimulan niya itong suwayin, tumutulo ang malisya sa boses.
Tingnan mo, isang matandang babae na lantang nagdadalang tao. At si Joaquin ay mas matanda pa kaysa sa iyo. Ito ay hindi kanya, hindi ba? Ikaw na mangangalunya. Ikaw ay nakalulugod sa akin. Ikaw na nananalangin sa Diyos ng may gayong kabanalan, dinadala mo ang iyong kasalanan sa iyong tiyan.
Napaluhod si Ana habang umiiyak, ang kanyang mga kamay ay likas na tinatakpan ang kanyang tiyan upang protektahan ang kanyang hindi pa isinisilang na anak. Bago makapagbitaw ng isang salita si Lucifer, isang biglaang ningning ang bumasag sa mapang-aping dilim. Sa isang iglap, dalawang celestial na nilalang ang bumaba. Ang kanilang presensya ay nagliliwanag sa silid ng isang kinang na sumasalungat sa mismong kadiliman na tumatagos mula sa anyo ng nahulog na anghel. Isang anghel ang tumangay ng may makapigil hiningang bilis. Ang malalaking pakpak nito ay nakabuka tulad ng isang kalasag ng dalisay na liwanag na bumabalot kay Anna sa isang hadlang ng banal na proteksyon. Ang hangin sa paligid niya na dating makapal ng pangamba, ngayon ay humihigop ng hindi makalupa na init, isang nakapapawi na lakas na nagtulak pabalik sa nakasusuklam na pagkakahawak ng kasamaan.
Ang pangalawang anghel ay nakatayong matatag na nakataas sa harap ni Lucifer na may presensya na nagliliwanag ng hindi natitinag na autoridad. Ang mga mata nito ay nagningas sa apoy ng langit mismo, ang mga damit nito ay kumikinang na parang tinunaw na ginto. Walang pag-aalinlangan, ang tinig ng anghel ay umalingawngaw, mayaman at nag-uutos. Bawat salita ay dumadagundong sa kapangyarihan ng makapangyarihan.
Hindi ka na muling papasok sa bahay na ito.
Deklara ng anghel, nanginginig ang boses nito sa mismong hangin.
Hindi mo ba nakikita? Si Ana ay binabantayan natin. Mga lingkod ng Panginoon, umalis ka dahil wala kang pag-aangkin dito.
Ang mismong mga dingding ng tahanan ay tila nag-vibrate sa bigat ng pahayag. Ang kadiliman ay umatras, sumisitsit na parang sugatang ahas, at ang dating kahanga-hangang anyo ni Lucifer ay naalog. Ang kanyang galit ay sinalubong ng isang di natitinag na puwersa. Naningkit ang mga mata ni Lucifer, may kamandag ang boses.
Bakit niya binabantayan ang isang kahabag-habag na babae na may dalang bastos na bata? Kinakayod niya ang ilalim ng bariles para sa mga mananampalataya.
Matigas ang boses ng anghel.
Umalis at alamin na hindi nag-iisa si Ana.
Ang anyo ni Lucifer ay nagsimulang maglaho, ngunit ang kanyang boses ay nagtagal, isang nakakagigil na alingawngaw.
At nanonood ako. Lagi akong nanonood.
Habang naglalaho ang kanyang presensya, ang kanyang tinig ay umiikot sa kailaliman, isang nakagigimbal na paalala ng kanyang walang humpay na malisya.
Bakit kaya ako iniistorbo ng mga ganyan? Tatapusin ko ang buhay niya kung kinakailangan. Anuman ang kailangan para makabalik sa isang estado ng kapayapaan.